Hello po mga ka-beauty farm, kumusta na po kayo? Ngayon po, we talk about the rubber sa video po natin. So, ito yung rubber. So, kung sino yung hindi nakakilala ng rubber, rubber plant, rubber plant yung kinukuhaan ng guma. Ito yun siya. Ito yung matanda kasi ito siya paglalagyan ng ito, lagyan ng ganyan yan siya. Tapos, tinatap yan siya dito. Pero ito, hinihintuan na to kasi nga hindi maganda yung pagka-tapping. So, yan po ang ano, yung old rubber. So, magganon yan siya. May ano yan siya, tubig papunta dito. Yan, kaso lang ito, iniwanan na hindi na pinag uh, tapingan kasi nga medyo mahina din yung water niya at saka yung uh, parang hindi maganda yung pagkagawa, pagka-tapping kasi kang pagtap kasi kailangan talaga professional yung una-unang magtap para hindi madaling masira. So ngayon, hinintuan, ewan ko kung balikan pa. So like ito yung tinatawag na ring. Yan, kasi lagyan yan ng bao or bagol sa Bisaya pa. So yan po, lahat dito noon is rubber plant yan dito. Pero may time talaga na yung may-ari, kahit bata pa, gusto silang mag-iba ng tanim. Katulad nito, ang dami-dami ditong tanim. Yan, lahat yan pinutol. Yan. Pag maliit pa kasi, hindi maanuhan ng bansuhan yung nagpuputol ng guma. Pag malaki na katulad niyan, kinukuha ng bansuhan yan, yung ginawang, ano, yung ginawa ng pag kahon na pinaglagyan ng tuyo. Yan, pero itong maliit pa, hindi yun, parang kinahoy lang yun. Yan, yan lahat yan dun. Doon papunta doon, ano yan, puro rubber yan. So, pinagpalit ng niyog or yung lakatan. So, ngayon naman may bagong ano si Gaagi T V. So, nag, ano po siya, naggawa na siya ng nursery for rubber. So, ganun yun ang umpisa. Yung pinakita ko sa inyo, yun ang matanda na na hindi na anuhan. Pinag, ano, ang ganda pala ng negosyo nyo ngayon. <laughs> Oh.
Alam mo, ito, laro-laro lang ito, pero pagkasabado, may ninoy na kami.
Oo nga.
Pasensya lang ini. Laro-laro, habang wala pang itlog, kinukupay-kupay.
Kailangan talaga ano?
Lupa mo na.
Kailangan pala talaga linya.
Dapat matuwid ang daan.
Nandyan pala si ate.
Kasi, what?
Kamulay nagbanat-banat ani?
O gani. Absent kay kuspikas gani.
Ano man?
Dili lang yapon kay luoy man.
Pang, pang-upo ni, pang-upo.
Ah.
Tanuman man daw ni.
Shh! Ay! Hawa mo din na unsa man mo.
Nakain dito ka daw. Ay.
Oh. Shh!
Kuha na kog lima ka buok. Ingna ko muli na ka.
Hawa mo hawa. Hawa.
Uhaw pun pobre ay.
Tagpila pod ang ano nito?
one thousand five hundred.
Magkano ang one thousand? Ay, maganda pala kay may ganyan ka.
one thousand five hundred.
Pag ganito, laro-laro lang ini.
Akala ko.
Mamayang hapon, may tapos ka ng four hundred, di may two hundred ka na.
Gani.
Laro pero masaya dito.
Tapos fifty. Sa, sa isang araw, magkano yung matapos mo?
Sa akin, naging ay, isang araw, isa't kala, ay, isang araw at hindi araw.
Mm.
Ano, sa umaga, dalawang o tatlong oras.
Mm.
Sa hapon, tatlo. Five, five hour lang.
Five hours, ilang bag?
six hundred,
So, magkano yung six hundred?
three hundred.
Oh, okay na.
Isang araw pa rin ang silduhan.
Tapos, malibang ka pa, minsan,
Ay, ganun pala yun. Diyan ka magkuha, tapos diyan mo rin ibalik.
mm-mm, subukan mo kasi.
Ganun pala yun.
Kasi, nat, para matuto ka.
Oy, nasubukan ko yung sa ano ko, sa one hundred seventy na. Ito, ano yun? Yung, yung ano ko, yung,
Para may immune system yung kamay mo, hindi kay puro cellphone.
di, ano yun, yung,
Magkaroon ka man lang ng bad bacteria. Bilisan mo.
yung kakao.
Upo, upo.
Yung kakao ko, one seventy yun, yung sakit ng hawak.
Mm. Ay, sa akin, matapos to isang libo. May five hundred na ako.
Isang araw, isang libo?
Ma pag isang araw, kaya. Hindi, mga six hundred lang.
Ah.
five hours.
Isang buwan, isang libo.
Isang buwan, isang libo. Grabe naman yun.
Kung malakas kayo, dalawang araw, isang libo.
<laughs> Ano lang to eh. Katuwaan lang to kaysa mag ano.
Libangan lang to, pero pira ini.
Libangan to habang nagmaritisan, no? Kaysa nagmarites sa labas na walang mapala.
Minsan, may ganyan.
<laughs> Ganyan lang. Maganda naman yung may kakwentuhan, di ba?
Sa Jose Rizal, pag mga masipag
Hmm.
Gumagawa pa ako ng bahay kasi mainit eh.
ka, may pira.
<laughs> Eh, ba't itong isa walang bahay?
Aywan ko.
Ha? Ayaw mo magbahay? Parang waterproof ka yata. Karon lang ka nagsugod?
Karon ba ko nagsugod tin eh?
Aw.
Kay <laughs>
Kasi may balat yan ng kalabaw. Ako, hindi.
Imo te asa imo te karet.
Buyag itaw ka tayo balat kalabaw.
Kinsa man po'y naglinya ani?
Ha?
Kamo naglinya?
Hindi camera.
Oh, butangan ng daan.
Ano?
Tagaan
Ah, guide nga maisok na
Ah. Ah, hayahay og kamo ray makahuman ani hinay-hinay. Okay.
Naman tayo uban, bato diri.
Kinsa?
Manguan pa, taping pa. Eh, singkwenta mil ni, di.
Gani. Liko-liko lagi ni, wala problema liko-liko.
Kay na may punuan sa guma.
Ah.
Punuan, punuan.
Mas maganda yung liko-liko na dalan kaysa tuwid.
<laughs>
Bahalag liko, basta to.
Ito yung Lakatan Farm noon.
Bahalag liko, padulog tiko.
So, ginawa na ngayong nursery sa rubber. Kasi nga, maraming nag-o-order or itatanim din. So, ganun po mga ka-beauty farm. Ayan. So, kahit ito mainit, at least naaliw yung mga kababaihan dito. Pagkatapos ng isang linggo, may pera na. Kahit ganito lang yung trabaho, di ba? Ganun lang. Hindi mahirap sa probinsya pag marunong kang magtiyaga, magtrabaho, ganun. So, pagkatapos niyan, lagyan na ng seeds. Tapos, pag tumubo na yon, ibabading. So, yun na ang itatanim at maging rubber plantation na siya. Ayan.
Oh.
Sino ang top ano nyo dito?
Uwan ko.
Pinakamarami na naka, ano, nakabaging. Ano man, daghan tayo sila.
Una mo na siya.
Eh, isa lang ako.
Oh.
Kasi madaling araw, nandito na yan.
Pag ako ni Gaga, kung sino yung pinakamarami, dagdagan ko.
Uy, masaya rin ako kung ganun.
Oo.
Kasi ang asawa ni Tata, dalawa eh.
Mm-mm.
Hindi kay dalawa, lima pa.
<laughs> Bakit?
Sabi mo. Mabuhay ko sila eh.
<laughs> Nakakatuwa naman. Tapos ito, ilang ang asawa dito?
Ako, isa lang, pang cellphone lang ito, hindi ito pang bahay.
<laughs>
Hindi ko ito kukunin hanggang hindi mag ten thousand cellphone. Eh, magkano ang cellphone?
<laughs>
three thousand. Uy, kapal pa ko.
Mm. Bakit?
Nangarap ka ng ganyan. Lakasan mo yung pan mo.
Hindi ko nangangarap, ipapakita ko sa inyo, bibili talaga ako.
<laughs> Yan, yan ang maganda. Hindi lang pangarap talagang bibilhin. Di ba?
At saka ipakita ko kayo sa inyo na magmakdo ako pagkatapos nito.
O ganun lang yan, di ba? Ikaw ang...
Bakit? Masamang mangarap? Baliw lang ang walang pangarap.
Dabi, siyempre mangarap ka kasi nagsikap ka, di ba?
Oh.
Ano yung bayad kung mangarap tayo dyan?
Oo. Pag mangarap ka, magsikap, makabili ka talaga.
Tingnan mo.
Oh.
Mamaya, may one thousand na ako, may five hundred na ako, two five na lang kulang, mangarap ko.
<laughs> <laughs> McDo ka nga, hindi Jollibee?
Tapos na kami sa Jollibee.
Ah.
Mas mahal pang pamasahe kaysa kinain namin, langhiya. Ayaw ko nang maulit yun.
Pero ito, pang cellphone talaga.
Pang cellphone, papakita ko sa inyo pagkatapos nito.
Oh, kahit three thousand lang yun. Oo.
Please, promise.
Ayan po, ganyan.
Oh, bili na kayong walis ting-ting, pangdagdag.
<laughs>
Mamayang gabi, walis ting-ting naman.
Ganun po dito mga ka-beauty farm pag ano, pang saya-saya talaga. Hoy, tinulungan ka na ng aso! <laughs> Ay, alis ka dyan!
Ay, sabihin mo pag